Plano ng Department of Agriculture na magtayo ng food hub sa buong bansa para tuloy-tuloy ang pag-access para sa mga supplier at mamimili ng agricultural products. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., magiging bahagi ng logistic roadmap ng kagawaran ang pagtatayo ng food hub. Sa oras na maipasa ito, ang mga food hub ay may pinagsamang function ng mga traditional food terminal at Kadiwa store kung saan maaring ibenta sa direkta ng mga magsasaka at mga kooperatiba ang kanilang ani. Layon din nitong matulungan ang mga magsasaka na pataasin ang kanilang kita at mabigyan ang mga consumer ng access sa abot-kayang agricultural products. Nagsasagawa ngayon ang DA ng negosasyon para magkaroon ng joint venture o long-term lease ng BFCT Bagsakan Center sa Marikina City bilang unang lokasyon ng food hub. Sinabi rin ni Laurel na maaring tumagal ang isang taon bago makumpleto ang mga kinakailangang pasilidad tulad ng cold storage at dry warehouses.